Isa sa mga madalas naming ma-receive na mga comments or suggestions sa inyong mga kapakbet ay mahirap i-feng shui ang mga studio type na bahay o apartment or sabihin na natin mga maliit na bahay. Pero huwag kayong mag-alala dahil bibigyan ko kayo ng simple tips para dyan. One of the biggest challenges kapag ganito ang type ng bahay mo ay of course maliit at limited lang ang magagawa. Pero para maging good feng shui, una, always keep the house clean. Pangalawa, i-arrange ang mga gamit sa bahay in a strategic manner na naaayon sa feng shui. Kung hindi ito posible, maglagay ng mga feng shui cure sa bahay. Pangatlo, place a plant sa loob ng bahay to promote a good energy flow. Pang-apat, keep the room clear and light. In this way, mga kapakbet, magkakaroon ng good flow of chi, promoting harmony and auspiciousness. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.